Lumabas ang isang magsasaka upang maghasik ng binhi. Habang siya'y naglalakad sa bukid, ang mga butil ay kumalat sa hangin at nahulog sa iba't ibang lupa. May mga binhi na nahulog sa daan, tinuka ng mga ibon bago pa man ito tumubo. Ang iba ay napunta sa batuhan, mabilis na sumibol, ngunit nung uminit ang araw ay natuyo, sapagkat mababaw ang ugat. May ilan namang binhi na nahulog sa mga tinik, lumago ngunit sinakal ng mga damo at tinik sa paligid. Ngunit ang iba, nahulog sa matabang lupa. Tumubo, lumago at nagbunga ng sagana. May tatlumpu, animnapu at isang daang ulit pa. At sinabi ni Jesus, ang may pandinig ay makinig. At ipinaliwanag din ni Jesus ang kahulugan ng talinhagang ito. Ang binhi ay salita ng Diyos. Ang mga nahulog sa daan ay yaong mga nakikinig, ngunit agad na inalis ng kaaway ang salita sa kanilang puso. Ang mga nasa batuhan ay yaong agad tumanggap ng salita ng may tuwa, ngunit nung dumating ang pagsubok ay madaling sumuko. Ang mga nahulog sa tinik ay yaon namang nakikinig, ngunit nadadala ng alalahanin, kayamanan at mga kalayawan sa buhay. Ngunit ang nahulog sa mabuting lupa ay yaong nakinig ng salita, inunawa ito at namunga ng sagana. Ang salita ng Diyos ay buhay at ito'y tumutubo sa pusong handang makinig.